Tara na, lantakan na natin tong spaghetti, <laughs> Chicken Joy, beef steak, ay ano, burger steak pala.
Burger steak.
With rice na rin siya. Tapos mayroon pa tayo extra chicken and Jolly hot dog. Wow! Easy Jolly hot dog. Let's go, kain tayo.
Three.
So ayun na nga mga boss, mga idol, ito na nga yung araw na dumating na tayo dito sa Pilipinas. At ngayon ko nga lang ma-upload ito mga boss, mga idol dahil inuna ko nga yung surprise kay mama at pagdating ko dito sa Pilipinas. At pagkasundong pagkasundo nga sa akin ng kapatid ko mga boss, mga idol ay nag-check-in lang kami.
Oh, Jollibee, bida ang saya.
At inuna na nga namin itong Jollibee dahil miss na miss na miss na talaga natin ang Jollibee dito sa Pilipinas mga idol.
Sa Jollibee. Close ata sila.
Dahil dun nga sa lugar namin sa Canada, sa Quebec City ay wala talagang Jollibee doon mga idol. Kaya ang pinakauna at pinaka na-miss nating fast food mga boss, mga idol ay ito ngang Jollibee dito sa Pilipinas. Na hindi naman halata mga boss, mga idol na tuwang-tuwa at takam na takam nga tayo sa Jollibee dyan mga idol. Na para tayong bumalik ba sa pagkabata. Kayo ba mga boss, mga idol na nasa ibang bansa ngayon, may Jollibee ba sa inyo? Or wala? At tulad nyo akong namimiss talaga ang Jollibee. Pasensya na kayo mga boss, mga idol dahil talaga ako ay takam na takam ako sa Jollibee. Kaya tingnan nyo, <laughs> medyo dinamihan talaga natin yung order natin dyan mga idol. Kaya Jollibee, baka naman. <laughs> Day joke lang mga idol. At ito nga ang kapatid ko mga boss, mga idol ay supportive nga sa ginagawa nating vlog dito sa Pilipinas ngayon. At pwede na nga daw kami maging endorser ng fries mga idol. <laughs> De, pero biruan lang din namin yan mga idol. Kaya tara, kain na tayo mga idol.
Yan. Ang bagong <laughs> model ng fries. <laughs> Ano masasabi mo, sir, sa ating fries?
Sarap ng fries ng Jollibee talaga. Nakakamiss. Sana all. With pineapple juice. Fries pa lang yan.
Ito naman ang Jollibee Chicken Joy.
Kunin ko lang. Na hawakan. Tara na, lantakan na natin tong spaghetti, <laughs> Chicken Joy, beef steak, ay ano, burger steak pala.
Burger steak.
With rice na rin siya. Tapos mayroon pa tayo extra chicken and Jolly hot dog. Wow! Cheesy Jolly hot dog. Let's go, kain na tayo.
Tumaas na rin talaga ang presyo ng Jollibee dito sa Pilipinas mga idol, pero ganun pa rin talaga. Masarap pa rin talaga mga idol. Tikman din natin tong Jolly Spaghetti mga idol.
Sarap.
Chicken.
Ayan yung chicken. Try natin yung manok nila. Masarap pa rin ba? Quality pa rin. Sarap. Kain tayo.
How about the Jolly Hot Dog?
Kaya yung 25 days natin na bakasyon dito sa Pilipinas mga idol ay susulitin talaga natin sa ating pamilya at sa mga namimiss nating pagkain dito sa Pilipinas.
Takaw natin. Dito na ako sa Pilipinas mga lodi. Kasama ko yung kapatid ko. Shout out.
Hello mga idol!
<laughs> Shout out mga idol, mga boss, mga idol. Let's go. Kain tayo ng Jollibee. Miss na miss natin ng Jollibee kasi iba pa rin talaga ang Jollibee sa Pilipinas. Ayan, tingnan nyo naman, oh. Mas masarap, mas mura kaysa sa Canada. Pero sa lugar namin wala talagang Jollibee doon. Kaya ito, Jollibee hotdog din. Jolly hotdog pala. Kain lang tayo ng kain. Susulitin natin to. Unang restaurant pa lang dito sa Pilipinas. Jollibee agad. Ang number one talaga. Number one Jollibee.
<laughs> Ubos na.
Sold out.
<laughs> Ayan. Panglima na yan.
Panglimang chicken na to.
At ang pang-finale nga natin dyan mga boss, mga idol, itong Jolly Hotdog nga.
Kainin na. I-flex mo.
Talatakan natin tong hotdog. Jolly hotdog. Wala.
<laughs> Wow! <laughs>
The best pa rin talaga nga ang Jollibee mga idol. At ito na yung pang-finale naming chicken ng kapatid ko mga idol. At pangatlo na nga namin yan. <laughs> At hanggang dito na lang muna mga boss, mga idol ang ating first mini food vlog dito sa Pilipinas kasama ang aking pamilya. At abangan nyo pa mga boss, mga idol ang mga susunod pa nating mga ganap dito sa Pilipinas, mini food vlogs at mga reels video. Merci beaucoup, thank you, salamat and bye-bye mga idol.